Hi guys! Nandito na naman ako para magpasalamat sa inyo. Pinagdiriwang ko ngayon yung ano, ika fifty-four followers ko. At saka sa maraming viewers guys. Sana suportahan nyo ako. Tulad nyo rin ako guys. Marami rin akong pangarap sa buhay. Sana sa pamamagitan ng pagbablog, social media guys, matupad natin yung mga pangarap natin. Ang importante guys, wala tayong nasasagasaan. Katunayan guys, naghanda pa ako para sa ika fifty-four followers ko. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Sabay kain na rin to. Ito. Ayan. Celebration para sa mga followers ko guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana pagtuloy-tuloy guys ang ating pagtutulungan. Kain na muna tayo guys. Yan. Pansit canton guys. Para mas masabi nga ng matatanda, pag mag-celebrate ka, kailangan ng ano, may pansit. Para magtuloy-tuloy, mahaba. Mahaba yung tagumpay.
Sa mga nag-follow sa akin guys, maraming maraming salamat sa inyo. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo guys. Sa mga nag-view, sa mga nag-react, thank you guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana pagpatuloy natin guys ang pagtutulungan natin. Maraming maraming salamat.